Etong tanong na to is madalas kong mababasa sa comment section, especially sa YouTube at saka dito sa Facebook. So marami nagtatanong sa comment section kung paano daw nila maibenta yung mga hawak nilang gemstone. So bali yung iba guys na gano'n pa, nag-personal message pa sa akin sa Facebook. Uh, nagtatanong kung may kakilala ba daw akong buyer ng mga ganitong klaseng ano, bato or mga semi-precious stone. Uh, personally guys, dati may kakilala ako. Uh, personal siyang nag-message sa akin, sa aking personal account. And then tinanong niya ako sa mga gemstone ko kung magkano ko ba daw ibibenta. Pero as of now, parang hindi na ata siya bumibili ng mga raw na kagaya na ito. Kasi kung hindi ako nagkakamali, yung try niya mag-business daw ng mga local gems. So balik ang gagawin niya, bibili siya ng mga raw na ganito and then ikakat nito into pieces or ikakat niya into jewelries, tapos ibebenta niya. Uh, di ko lang alam kung ano, nag-click ba yun or kasi to make the story short, hindi kasi ako pumayag, parang nasasayangan ako may bebenta. Kasi napakahirap ng pinagdaanan ko para lang makapulot. Nakarating ako sa iba't ibang lugar para makuha ko lang tong mga semi-precious stone na to. Ayan o. Nag-usap kami nung guy. I think taga Manila ata siya. So again, nag-personal message siya sa akin na gusto na daw bumili ng mga gemstone na ako kasi nagagandahan daw siya. So yun nga lang, hindi kami nagka ano sa presyo, medyo nabarat ako, or I mean medyo mura yung bili, uh, medyo mura ng pagbibili niya kasi kasi ako guys, uh, yung mga hawak kong mga stone dito is talagang pinaghirapan ko. Pumunta ako sa iba't ibang lugar. Hindi hindi madaling mag ano, hindi madaling mag rock hunt kasi of course need mo rin ng pera, panggas sa motor, yung ano mang sasakyan ang gamit mo. And then at the same time, yung init, di ba? So yun, hindi kami nagkaano sa presyo. So hanggang ngayon nandito pa yung mga gemstone ko. So kung ikaw gusto mo talagang mabenta ng yung mga hawak mong gemstone ngayon, so I suggest na mag-invest ka muna. Uh, mag-invest ka muna sa mga tools like cutting machine, carving, and meron pa yung actually marami mga tools na kailangan mong investan dito sa gemstone industries. And Yun na nga lang guys, medyo may kamahalan yung mga tools na yun. So, siguro kung may budget ka, go for kung talagang sure na ka, o sure ka na kung mag, uh, lapidary artist ka. Um, actually ako may balak din akong bumili ng mga tools. So ngayon nga lang, as I said earlier, na medyo may kamahalan po yung mga tools sa pag-cut ng mga ganitong klaseng bato, kasi hindi po to biro yung pag-cut na ito guys, kasi mostly yung mga hardness, uh, hardness nito is around seven plus, minsan abot pa ng eight. So nangangailangan ng special tools, mga powerful tools, mga cutting machine para lang makat mo ito into jewelries or mga any shape. Ang first mo talagang invest dito guys is yung mga tools na gagamitin natin pang shape dito or pang cut. Mga ganito, bebenta mo, iaalok mo sa mga tao dyan sa mga Facebook group. Talagang walang papansin sa'yo guys kasi space isipin ng marami, normal rocks lang yan. Unlike kung nakat mo na ito jewelries, tas maporma ito na shape ng heart, kabuchon, any shape guys, tas ay, ikaw na lang mag, ano, mag, mag, ano ng idea kung anong klaseng jewelries, uh, necklace ang gagawin mo dito. Uh, yung iba nga guys, may nakita ako sa Facebook na ginagawa niya ng agimat. Ayan, uh, may mga tao dito nga ginagawa nilang agimat. Protection daw sa mga masasamang tao, mga masasamang espiritu. Pero wala pa itong maibibigay na power guys. Uh, these stones lang, nagbibigay lang ito ng ano, natural beauty. As I said na gamit lang siya for jewelries. Yan. Hindi lang pa yung jewelries guys, kasi sa ibang bansa like China, uh, Malaysia, Indonesia, especially China guys, talagang napaka-creative nila doon. Ginagawa nila itong baso, plato, yung mga luxurious na um, bagay, kutsara, malukong. Uh, hindi naman din natin magkaila guys na yung China talaga is creative sila, and then at the same time kompleto din sila sa gamit. Kaya hindi pagtataka guys na ang China ngayon <laughs> yumayaman at yumayaman talaga. Kahit nga yung ano guys, uh, normal rock lang, ginagawa nilang ano, malukong. Eto pag makahanap sila ng ganito guys, mga ganitong klaseng bato sa China, talagang tuwang-tuwa na sila kasi marami nilang ano magawa sa mga ganitong klaseng bato, at saka pwede nilang maibenta ng mas mahal.
Ayan o, depende po kasi sa klase ng bato at depende sa rarity. Ayan o. So yung mga ganitong kalaki guys, ginagawa nilang ano, flower vase, at saka yung mga nilalagayan ng ano, sigarilyo, di ba? Mga nagtatanong dyan kung paano mabenta yung mga gemstone nyo. So yun na lang, sundin nyo po yung ano, uh, payo ko. Bili muna kayo ng tools, mag-invest muna kayo bago kayo kumita. Kasi pag yun na, pag ina, inaalok nyo yung mga ganyang raw, pagtatawanan lang tayo dito sa Facebook guys. So dapat ipakita natin kung paano natin gagawin or pagkikitaan itong mga semi-precious dito, semi-precious stone dito sa ating bansa. Kasi sa ibang bansa guys talagang laganap na. Pag makahanap lang sila ng mga ganyang klaseng ano ba to, tuwang-tuwa na sila dun guys. Talagang paldo na sila sa araw na yun. So yun lang guys, yun lang yung ma may payo na maibigay ko sa inyo kung gusto niyo lang may benta. So kailangan nyo muna mag-invest sa mga tools. Yun lang guys, and sana nakatulong guys.